Uy, grabe guys, gising na pala tayo. <laughs> Good morning sa inyong lahat. Andito nga pala ako sa bahay ng aking lolo. <laughs> You know, apakaganda talaga dito sa may parang province. Mapapansin nyo guys, puro bundok, puro puno. <laughs> Ang lakas pa ng hamog, hindi ko na makita yung mga nasa dulo. <laughs> Pero wait nga lang pala mga tropa. Tara, samahan nyo muna akong lumabas. Buksan muna natin tong pinto. Ayan, tara, bababa nga pala muna tayo, no? Eh kasi may i-check ako sa computer ko. <laughs> Ito nga pala yung computer ko guys. Ayan, upo tayo. Kasi gusto ko malaman kung maraming nag-like eh. Kaso nga lang, parang konti pa lang guys ah. Baka hindi mo pa nasusubscribe yan at na-like ang video. Kaya gawin mo na yun mga tropa. Maraming salamat ah kung nag-like ka na. <laughs> Ayos na rin mga tropa. Pero wait lang, asan ba si Lolo? Lolo, asan ka? Naku, baka mamaya pumasok na siya sa trabaho. Eh kasi pumapasok yun pag nagigising ako. Hindi ko na siya naabutan. <laughs> Parang labas nga muna tayo dito guys. Ayun no, meron naman dito ang daanan eh. Let's go. Kaya naman pala, gabi na pala. Bakit ganun? <laughs> Kagigising ko lang. Ano nangyari sa schedule ng tulog ko? Ako naman. Ay, may naisip ako guys. Kapag ganito kasing gabi, masarap pumunta doon sa may ilog. <laughs> Tara tara, bubuksan ko muna to sigurong garahe. Kukunin ko yung sasakyan. <laughs> Andito kasi yung sasakyan ng lolo ko. Wow, ang ganda naman yan. Ayun oh, tignan nyo mga tropa. Apakaastig. <laughs> Tara, buksan na natin yung makina nito. Ipaparinig ko sa inyo. Tara, sakay na tayo guys. Ayun oh. Uy, apakaangas. Eto guys, ipaparinig ko sa inyo. Ayun oh. Uy, kaso nga lang hindi masyado malakas yung tunog eh. Pero ayos na rin yan mga tropa. Tara tara, isasara ko muna tong ano, pinakapinto ng garahe namin. Baka mamaya kasi pagalitan ako nun pagbalik niya na nakita niyang nakabukas yun. <laughs> Tara tara, punta muna tayo dun sa may ilugan. Maganda kasi dun pumunta pag ganitong medyo gabi na at madilim. Ang lamig-lamig. <laughs> Ayun oh, nakikita nyo ba yun mga tropa? Meron dong ilog sa likod. Eh dun tayo pupunta. Pero hindi tayo pwede dumaan dyan. Eh marami kasing mga lubak dyan mga tropa. Hahanap tayo ng medyo mas mababa. Baka pwede tayo ditong kumaliwa. <laughs> Ay no, kaliwa tayo dito. Grabe, nakakaano naman dito dumaan sa probinsya. Puro puno. <laughs> Oh man. Pero ayos lang yan eh no, pababa oh. Nakikita nyo ba yung pababa na yan guys? Tapos, eh liliko tayo dito. Kakaliwa ulit tayo. So tara, pupunta muna tayo dun pag malapit na boy. Yun, sa wakas, malapit na rin tayo, mga tropa. Ayun oh, grabe, ganda. Oops, tumatabingi na yung sasakyan. Baka mamaya bigla tong bumalentong. Sana hindi, no? Yan, park ko nga muna to dito. Ayos, ang sarap talaga tumambay dito kapag medyo madalim na kasi ang lamig ng tubig. <laughs> Ay no, ah, sarap maligo. At nakikita ko pa yung sasakyan ko sa likod na napakaganda. Ay, kay lolo pala yon. <laughs> Tara tara, langoy-langoy nga muna tayo dito. Baka makita ko dito ng mga barya-barya. Silipin natin. <laughs> Kaso puro damo kasi yung baba. Ang hirap makita ng mga barya.
Hayaan ko na nga lang. Wait lang, punta nga tayo dun sa may ilalim ng tulay. Baka may maganda ron. Languyin lang natin. <laughs> Let's go, let's go. Ang sarap talaga dito sa probinsya. Apakasariwa. <laughs> Wait lang boy. Uy, grabe. Ang ganda pala dito sa may bandang baba ng ano tulay. Kaso nga lang, baka mamaya may bigla ka na lang lumabas dito na kung ano. Oh no. <laughs> Ay no, pwede tayong mag-jump. Jump tayo boy. Talon. Uy. <laughs> Grabe, ang sarap maligo. <laughs> Tara tara mga tropa, bumalik na kaya tayo sa sasakyan. Baka mamaya kasi may dun sa may dulo. Baka may lumabas dyan na kung ano eh. Ako, takbo. <laughs> Pabalik na ako dun sa may kotse ko. Okay na yun, sumaglit lang tayo mga tropa. Dalian natin. Baka mamaya nawala yung kotse ko ah. Oh no, parang nawala na nga ata. Ay hindi, hindi dito pa. Kinabaan na ako dun ah. <laughs> Tara, atras na ako para makaakit ulit tayo sa may taas. Lubak-lubak kasi yung kalsada dito eh. Ayan, buti na lang medyo malakas tong sasakyan ni Lolo. Kaya niyang umatras kahit bundok. Ayan oh, oh sige, akyas mo pa yan. Atras mo nang iatras. Ah. Ayan, grabe. Baka may nakikita akong bahay dun sa may taas. Teka nga lang, check nga natin dun. Baka mamaya may maging tropa tayo dun eh. Teka nga lang, dito ba yung daanan papunta ron? Naku, hindi. <laughs> May parking pa dito. Wow! Ngayon lang ako nakapunta dito guys. Siguro may mga nakatira dyan. Uy, diretsuin nga natin to. Di ko alam kung saan na to papunta eh. Eto, nakita ko na yung daanan papunta dun sa may nakita kong bahay kanina sa taas. Ayan oh, grabe, sobrang tarik. Hirap na hirap yung sasakyan. Uy, meron nga ditong bahay. Wait lang, check nga natin. Baka may tao. Oops, tao po. <laughs> May tao ba dito? Naku, parang wala atang tao guys. Siguro bahay lang nila to sa probinsya na minsan lang magkaroon ng tao. Kaya tara, umalis na tayo dito. Baka mamaya may mga lumabas pa dyan kung ano. Oh no! So guys, dumiretso na nga pala muna ako dito sa may city. Ayan no. Eh dito nga pala minsan ako nagwo-work at sumasideline. Marami kayo pwede ditong gawin. Pwede kayo maging driver ng mga truck. Katulad na lang ng mga nakikita nyo sa paligid. <laughs> Ayun no. Tignan nyo guys, nakaangat yung sasakyan. <laughs> Grabe, ang lupit naman nitong driver na to. Paano niya kaya pinunta yung sasakyan dun sa may taas? Ayun no. Uy, ang astig. <laughs> Kaya dito nadadala ni pare yan. Napakataas oh. Tsaka nakatabingi. <laughs> Baka mamaya malaglag yan. Yari ka sa boss mo. Ito mga tropa, saan kaya yung pupunta? Try kaya nating habulin. <laughs> Tara, habulin natin. Gusto ko malaman kung paano niya yun ibababa. Pops, bakit parang gusto mo hatangan yung kotse ko? Ikaw ah. <laughs> Tara guys, tara guys, sundan natin yung lalaki na yun na may daladalang malaking ano, sasakyan na nakapatong.
<laughs> Habulin natin. Saan kaya yung pupunta? Oh man, nakakaano naman to. Parang gusto kong iakyat ng sasakyan ko. Pwede ba yun? Ay naku, hindi yata pwede kasi hindi ako may-ari niyan. Teka, umalis ka dyan pre. <laughs> Naiwan na tuloy ako nung truck na malaki. Ayun oh, andi dito siya. Saan kaya niya dadalhin? Uy, ipapasok niya ron sa may sheriff office. Ah, baka mamaya, eh sasakyan pala to ng mga pulis. Kasi dyan yung office nila. <laughs> Ayun oh. Wow, sige pare, kaya mo yan. Ah, kailangan niya ng tulong. Tutulungan ko yan. Hingi ako sa kanya ng pera. Bayad niya boy. <laughs> Pero parang hindi na yata niya kailangan ng tulong kasi nakapasok naman na siya. Ayun oh, saan niya kaya idadrop? Naku, parang umikot lang pala siya. Akala ko dito niya dadalhin sa may office ng mga pulis. Hindi naman pala. <laughs> Saan kaya yun dadalhin? Teka lang, habulin nga natin guys. Paikot-ikot to si pari. <laughs> Pari, saan mo ba talaga dadalhin yan? Ayan oh, hirap na hirap ka tuloy. Naku, naku, magkakasagian pa tong dalawang malaking truck oh. Ano ba yan? Dahan-dahan lang kasi kayo mga tropa. Baka mamaya masagi nyo ako ha. Isiyan nyo lang, isiyan nyo lang. And guys, grabe ang layo ng narating nito. Ah, dadalhin niya ata sa mechanic shop. Uy, oo nga, doon yung nga dinala. Ayan oh. Oops, naku, sumayad na. Naku, yari ka dyan pre. Sumayad na. Ay no, ang taas ba naman kasi? Dapat ibaba mo muna yan. Sumasayad no. Wala na yan, hindi na yan gagana boy. Imbis na ipapagawa mo dito, mas lalo mo lang yan sinira. <laughs> Ayun guys, ayun pala yung gagawin nila. Dadalhin pala dito sa may mekaniko eh. Kaya naman pala isinakay dyan sa may mahabang truck. So tayo, susubukan ko din mag-apply doon. Ay, meron na pala akong trabaho doon. Hingin ko na lang yung aking mission. <laughs> Tara, puntahan natin yung si Bossing. Dalian natin. Siguro ang ipapagawa niya sa atin eh medyo mas mahirap pa kaysa dun. Pero aalisin ko muna yung ilaw ng kotse ko. Maliwanag naman eh. Yan, wala nang ilaw. Nakapatay na guys. Kasi ganito yung pag nakabukas. So ayun, no, patay bukas, patay bukas. Pero kailangan i-off lang natin yan boy. At ipapark ko nga muna pala yung kotse ni Lolo sa malilim. Gusto ko kasi yung hindi naaarawan. Teka, saan kaya? Ay, dito na lang banda. Okay na siguro dito. Ayan, nakikita nyo naman, puro puno. Hindi na yan masisikatan ng araw para hindi mainit mamaya. Tara, dalian natin. Takbo na tayo dun sa loob ng office ni boss. Eto na si Bossing. Bossing, Bossing. <laughs> Meron ba akong gagawin ngayong araw?
Uy, oh, meron kang gagawin. Kaso alam, i-check mo muna kung nandoon yung malaking trailer truck.
Uy, malaking trailer truck. Eh, saan naman yun?
Doon, malapit sa may putikan. Alam mo sa may tulay?
May tulay? Ah, yung dating pinagdalan ko.
O tama, malapit nga ron. Paglagpas mo nandun ng konti, doon na yun.
O sige sige bossing, i-check ko muna kung nandoon na.
O sige, sige.
Yun mga tropa, dati kasi may ginawa ako dun malapit sa may tulay. Check natin kung ayun nga yung sinasabi niya. <laughs> Teka, anong gagamitin ko sa sasakyan? Oh min, babalikan ko na naman yung sasakyan ni Lolo. Nilagay ko na nga dun sa may baba ng puno eh. Naku naman. Tara guys, tara guys, dalian na lang natin para matapos agad natin ang misyon ngayong araw. Tara boy, let's go! <laughs> Eto guys, malapit na tayo sa may tuloy na sinasabi ko dati. <laughs> Ayan no, dito ako may ginawa dati guys, sa may baba ng ilog. Yung inutos sa akin ng bossing ko. Sabi daw niya diretso lang ng konti. Tapos saan dito banda? Ay, eto pala eh. Teka nga lang boy. Uy, tara baba tayo. What? Sobrang putik naman pala dito. Oh man. Naku, meron din tao dito guys oh. What? <laughs> Si pare nalaglag na sa putikan. Tignan nyo ang itim-itim na niya oh. <laughs> Pati yung sasakyan niya. Siguro ito yung inuutos sa akin ni Bossing. Ayan oh. What? Isa pala tong truck eh. Kamukha ni Optimus to. Kulang na lang guys. Eh malinisan. <laughs> Sana makita natin ang itsura nito guys kapag wala na siyang putik no. Grabe, sobrang kapal na talaga ng putik nito. Pwede pa ba ito'y car wash? Baka mamaya hindi na to kaya. Pipinturahan na talaga to eh. Pero malalaman natin yung lahat mamaya kapag sinubukan natin, di ba? So ang gagawin natin, sasabihin natin kay Bossing, andi dito nga to. So siguro dadalhin natin to dun sa kanilang office. Tanungin natin. <laughs> Tara guys, tara guys, babalik muna ako ron. Kailangan kasi natin gumamit ng mas malakas na sasakyan. Ang bigat-bigat kasi ng truck na yan. Siguro gagamit tayo dun ng pickup. Tatanungin natin siya kung anong pwede natin gamitin, no? Babalik muna ako dun sa office niya, boy. Let's go! Eto guys, bumalik muna ako sa may ilalim ng puno kung saan ako nagpark kanina. Tara, dalian natin. Pasok ulit tayo doon sa opisina ni Bossing. Bossing, Bossing! Ano ba yung dadaling ko dun?
Ah, may kita mo yung pickup doon na nahuli dilaw, tapos yung trailer na panghata, yung pinakauna.
Ah, yung ba, Bossing? Eh tapos, anong gagawin ko dun sa may parang maduming truck dun? Gumagana pa ba yun?
O tama, gumagana pa yun, kaso saglit nga lang. Dalhin mo yun sa mekaniko.
Uy, ayun pala yung mission ko eh. O sige, Bossing, gagawin ko na yun. <laughs> Guys, ang daming mga nakapila. <laughs> Sige, magtrabaho na kayo dyan mga tropa. Pupunta muna ako dito sa may mission natin. Wait lang, asan na kaya yung pick up? Uy, eto pala eh. Kamukha to ng sasakyan ni Idol Bon Ordona. Ayan o, parang ganito nga yun. Ford Raptor din. Kaya tara, sakyan na natin to. Tapos, yung una daw na hatakin. Uy, ibig sabihin, ayan. O sige, aatrasan ko na to mga tropa. Para makapunta na tayo dun sa may parang truck na madumi. Yung kamukha ni Optimus Prime. <laughs> Ayun, nakakabit na pala. So sisimulan ko na itong dalhin doon mga tropa. Ibiyahe na natin to. Grabe, kakayanin kaya nito yung ano, malaking truck na si Optimus. Eh masyadong mabigat yun eh. Pero susubukan natin. Malalaman natin mamaya. <laughs> Ay no, grabe ang tulin. Ang lakas talaga ng sasakyan na ganitong klase ng pickup. Kahit mayroon ka nang hinahatak, ang bilis-bilis pa rin. <laughs> Ito, nandito na tayo. Oops, kaso nga lang guys, ando doon pa yung ano, yung Optimus Prime na madumi oh. <laughs> Kaso lubak-lubak yung daanan. Paano to? Umin, baka mamaya madumihan tayo guys. What? Nadumihan na nga yung sasakyan ni Idol Bon.
Yung kaninang kulay dilaw naging brown na rin. Naku naman, sana hindi madumihan yung panghatak natin. Naku, mali. Siguro ang gagawin ko, iaatras ko muna to ng iaatras. Tapos gagamitin ko muna yung truck, no? Sabi daw niya gumagana pa naman daw yun kahit saglit eh. Teka lang, iaatras ko muna to mga tropa. Let's go, let's go. Tapos susubukan natin tong paandarin ha. Sana naman gumana siya, no? At madala natin dun. Oh no, <laughs> naging chocolate yung kamay natin. Ako, dapat malinisan to mamaya, no? Lagot. <laughs> Naku guys, buti na lang hindi malalim yung iba. Kung hindi, magiging chocolate talaga ako nito. <laughs> Ayan, sige, hanapin natin yung malalim. Total, ang dumi-dumi ko ni. Ayan, ayan, chocolate na tuloy tayo. Oh man. Tara, i-drive na natin to sa sasakyan na to. Iakyat muna natin to doon sa may taas. Let's go, let's go. Kaya pa ba? Ayun, kaya pa naman. Nausok pa yung tambutso sa may ere. Naku, sobrang lakas na talaga ng usok na lumalabas, oh. At karag-karag na rin pala talaga tong sasakyan na to guys. <laughs> Kaya kailangan na natin tong dalhin doon sa may mekaniko. Ayun oh, pahinto-hinto oh. Pero ayun, buti na lang naiahon na natin. Let's go. <laughs> Dadaling ko na to guys. Hahatakin na natin to. Wait lang, kamukha ni Optimus talaga to kapag nalinisan guys. Kaya parang inatak natin si Optimus Prime. So kailangan muna natin tong ibaba yung rampa para naman mailagay natin yung sasakyan na yun. Ayan oh, grabe, sobrang putik na natin. <laughs> Maliligo na lang tayo mamaya sa may karwasyan. Pwede naman tao dun eh. Yan, kailangan isampa na natin to guys. Kaya ba to? Oh men, masyadong mabigat. Ako nakatabingi. <laughs> Oh men, ang bigat kasi nito ni Optimus eh. Pero ulit-ulitin lang natin guys hanggang sa maisampa natin ng mas maayos at pantay. Ayan oh, pantay na ba yan boy? Nako, parang masyado atang mahaba guys. Pero pagtsatsagaan natin yung hatakin. Oh men, ayan, naisalpak ko na guys. Medyo pantay naman yung mga gulong no, kung mapapansin nyo. Eh kaso nga lang nakasadsad pa yung rampa. Gagana kaya kapag inangat natin? Nako, mas lalong bumaba. Pero try pa rin natin guys. Kaso nga lang nakaangat yung gulong natin sa likod. Kaya ba to? Tara, subukan natin. Sobrang bigat kasi ni Optimus eh. Ayun, kaya naman guys. Tsatsagaan ko na lang. <laughs> Hirap na hirap yung pick up boy oh. Pero okay lang yan kahit sobrang bagal, makakarating ako doon sa pupuntahan natin. Tingnan nyo, para na ako nagdi-drip. Nakaangat ba naman yung gulong sa likod eh? Oh man.
One eternity later.
Eto guys, malapit na rin tayo sa may karwasyan sa wakas. Tignan nyo, nakaangat na talaga yung gulong natin sa likod oh. Hirap na hirap akong hatakin to eh. Oh man. <laughs> Pero kakayanin natin to. Kailangan may palinisan muna natin to guys. Tapos ihahatid ko na to mamaya maya sa mekaniko. Oh man, kaya mo yan, pick up truck. Eto, konti na lang, sige. Kakayanin para malinisan. <laughs> Let's go, let's go. Sana malinisan na tayo, no? Ayan, yun, nalinisan na nga tayo. Pati yung mukha natin, guys. Sana malinisan na rin si Optimus Prime. Yun, nalinisan na nga rin.
Teka, naipit ako ah. O ayan guys, nalinisan na natin si parang Optimus Prime na nga talaga to. Nakaangat pa yung gulong ko. Kaya mga tropa, ay mukhang dito ko muna tatapusin ang video. Sana nag-enjoy kayo. Huwag niyo kalimutan i-like ah. So yun lang. Bye-bye. Hirap na hirap talaga yung gulong ko mga tropa. Tignan nyo, ikot lang ng ikot.